Ang sirang bike mo, sir?
Flat po?
Ah, flat?
Opo.
Meron akong vulcanizing kit dito, sir. Gusto mo itapalan natin. Saan ka pa ba uwi?
Malapit naman na po.
Ah, ito, lagay mo muna ron. Meron akong pantapal dito.
Wala po akong barya rito. <laughs>
Ay, hindi po ako naniningil, sir. Gusto lang kita tulungan.
Sige po, sige po.
Ayun, ayun, doon sa maliwanag.
Sige po, salamat sir. Sige po, salamat sir. Malaki po yata yung ito po.
Ah, titingnan natin.
Pagkalampas ko ng pagkalampas ng SM, doon ko naramdaman, nagbabounce.
Ah, sa SM Angono?
Opo, dito ko.
Doon ka naplatan?
Opo.
Ah.
Sakto may gasolinan, wala naman dala.
Meron vulcanizing doon sa unahan nun ah. Ba't di mo dinala katabi ng SM Angono?
Ay, hindi ko na po napansin. Dumiretso na po kasi ako eh.
Ah.
Pagkalampas ko po ng SM, doon ko po siya naramdaman, nagbabounce yung likod niya.
Ah. O sige, gagawa natin paraan. Ayun yung butas oh. Kita mo?
Malaki? Okay na.
Okay na, sir. Ah, tingnan natin baka may nakatusok eh. Ayun. Ayun nakatusok oh. Ayan oh. Ayan oh, salatin mo.
Oo nga po.
Diba?
Opo.
Maliit lang yung tumusok eh. Ayan oh.
Opo. Ayun nga po.
May maliit lang yung tumusok. Ayan oh, parang steel brush eh. Ah, tingnan natin baka meron pa eh. Okay na, isa lang nakatusok.
Ayan sir, okay na.
Okay na po yan, sir. Maraming salamat, sir.
Sir, i-testing mo muna. Ah, ikot ka lang ng isa para sure tayo na makakauwi ka.
Kaya kayo.
Ah, sticker. Eto sir, oh, para sa'yo.
Okay, idol, thank you ah.
Ah, salamat po, salamat.
Vlog.
Oo.
Vlog. Okay na po siya, sir.
Ha?
Vlogger yan.
Ang bilis mo naman umikot. <laughs> Talagang umikot ka lang talaga.
Okay na po yan. Okay na po yan, sir.
Ayan, makakauwi ka na niyan. Saan ka pa ba uwi?
Malapit naman na po sa may Tayuman po.
Sa Tayuman ka pa?
Tayuman lang.
Saan ka pa galing?
Taguig po.
Galing ka pa ng Taguig?
Ayo.
Ang layo ah.
Sisistaan mo? Opo.
Long ride yan ah.
Dito po kasi ako nagtatrabaho sa Taguig eh.
Ah, nagbabike ka lang. Ah, Taguig hanggang Tayuman.
Opo.
Ah, ang layo pala ng biyahe mo eh.
Sir, picture naman tayo, sir.
Ah, okay, okay.
Ano pangalan niyo, sir?
Ah, Nas po.
Nas?
Oo.
Na. Yon. Sir, pahingi naman po ng sticker, sir.
Ah, sticker. Ah, ito sir, oh, para sa'yo.
Ah, Nas Venture. Sige, sir. Sa inyo na rin po ito. <laughs> Naman tayo.
<laughs> Okay na yan, sir.
<laughs> Hindi, kunin niyo na po, sir.
Okay lang sir, napasalubong mo na yan. May anak ka ba?
Wala po, sa kapatid ko lang po.
Ay, para sa kapatid. Dali mo na lang sa kapatid mo.
Sige po, sir, kung kayo po.
Magtataka pa yung kapatid mo.
Ay, hindi naman po.
Bakit nabawasan eh?
Hindi naman po. Sir, salamat, sir, ah.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman.
Sige po. Ah, Nas Venture. Sir, maraming salamat po, ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Bukasin na lang po yung ATV kit yan. Sir, maraming salamat po ulit, ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Sir, paano po? Mauna na ako.
Sige po, sige po. Sige.
Salamat, sir, ah.
Sige, wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat, sir.
Sige po.
Ingat kayo, sir.
Sige.
Sir.
Sige po, ingat, ingat.
Thank you. Ah, thank you, thank you. Ah, para sa'yo.